Hain's numbers are still down, and this is the final chance or I'll lose Hain.
6 months ultimatum daw. We need to change our strategy para maging relevant ulit ang Hain. That's why today we're choosing someone who will take his place.
Pinipressure mo ba ako?
Sigurado na ba tayo na si Chef Ella ang papalit? Mas matagal ang experience ni Carlon.
Si Chef Ella may puso. Serve them the best Hain experience or get out of my kitchen. Our personalized menu is our signature. Pagkain hinain mismo para sa guest. Buong araw ka bang bubuntot sa akin?
Trabaho ko mag-observe, di ba?
Oo, kaso kung nakaharang palagi sa akin. Yun ang passing ka. Nakakainis ko.
How is the female sous chef doing? If she messes this up, I will fire her.
Bakit lahat ng desisyon ko kailangan questionin? Dahil ba babae ako, kaya wala nakikinig sa akin?
The way I see it, kayang-kaya mo naman. Kulang ka lang ng tiwala sa sarili.
Service! Dito sa Hain, hindi lang basta pagkain ng aming ihahanda, kundi pagkain hango sa kwento mo. Pero ngayong gabi, hayaan niyo kaming ilahad ito, ang kwento ng aming mga puso.